So ayan, timo yang babaeng yan, imik ng imik at kung ano-anong mga iniimik na keso ganito daw, ganyan. Dahil nga ceasefire nga ngayon, 'di ba? So ayan, so pinagtitinginan siya kung tutuusin at naroon. Ako lang naman narito nakaupo, 'di ba? Eh, kasi gawa naman itong pan, itong payong na malaki, iyon. Kung ako'y pupunta doon, 'di ba? Ay, ewan ko, umiikot yung babaeng yun eh. Hindi ko alam kung anong ano pinagkakaguluhan siya. So pinagtitinginan siya doon kung ano ba talagang gagawin niya. Ayan, naroon na ulit yung babaeng yan kung anong gagawin. Hindi ko lang dun kung anong gagawin niya. So diretso lang yun. Diretso lang siya ng kaimik ng kaimik, bahala siya. Tapos eh, ano na lang kung ewan, kung anong pinagtitinginan siya. Tapos meron isang lalaki na sinasaway siya. Yan. So pinuntahan na siya ng pulis ng bonggang-bongga. Hindi ko alam kung bakit. So pinuntahan na siya ng pulis. Oo, yan oh, yan yung pulis na andyan na. Kasi yung babae umiimik. Kung ano-anong umi- iniimik-imik niya. Yan, magbabantay na yung pulis dyan kung tutuusin. Yan, iniikutan siya ng pulis kung tutuusin. Oo, yan oh. Ewan kung tungkol ba sa religion yun, everyone. So yun lang. Mamaya kasi pupuntahan na siya ng pulis.